Ano sira, sir?
Putol, boss.
Ano, putol yung kadena? Meron ako, sir, ano, missing link. Ibigay ko na lang sa iyo para...
Pang ano po, pang ano.
Ha?
Para dito, kasukat dito.
Single speed. Meron na kanyan, sir. Tulungan kita. Ito, sir, oh. Meron akong pandugtong. Mahirap kasi, mahirapan ka kasi ikabit yan ng ano eh.
Oo nga eh.
Eh, mano-mano.
Kaya nga po eh.
Ito, sir, meron akong pang ano, pandugtong. Mahirap ikabit yan, sir, ng ano, ng mano-mano. Saan ka pa ba uwi, tay?
Diyan kami sa Taytay.
Taytay ka pa? Ah, malayo ka pa pala eh. Andito ka pa lang sa Pasig eh. Ah, tay, gagawa natin ng paraan ah. Ah, saglit lang to eh.
Buti pa si boss, motor yung dala, pero may gamit pang bike. Tayo, bike dala, walang gamit.
<laughs> Eh, hindi, ano talaga yan eh, nangyayari talaga yan eh.
Ay, meron sana tayong ganyan, di. Mabilis na.
Ah, minsan talaga mayroong nangyayaring di inaasahan eh. Kagaya niyan, kadena. Yan. Ah, tapos idudugtong na natin.
Ayan, may
Ito talaga ang pandugtong niyan para hindi ka mahirapan. Oh, ayan, di ba? Magkadugtong na.
Idol, pwede sticker.
Ha?
Ayun, Nas. Nas, Nas.
Ano po 'yon?
Yung sticker.
Ah, sticker.
Idol. Idol. Lagi kita pinapanood. Ito pangalan ko dito eh.
Oh, ito sir, oh. Ah, tulungan ko lang to sir kasi malayo pa uwian na ito eh.
Salamat, sir ah.
Ano sir? Ah, wait lang sir ah. Lalagyan natin ng lubricant.
Lagi kita pinapanood eh.
Tay, paataas ako ng bike, tapos pa-pedal ako.
O, ayan tayo, okay na. Makakauwi ka na niyan.
Yes, sir. Thank you, sir.
Ah, wala naman po tay. Saan ka pa uuwi? Taytay? Sa Arenda?
Dito lang kami sa ano, sa may Peaceport.
Ah, Peaceport? Ah, dun sa may traffic light.
Dito pa banda.
Ah, ayan tay, makakarating ka na ng Taytay niyan.
Kaya salamat sir ah.
Ah, wala naman po tay, wala naman po. Ah, sige po, sige po.
Sir.
Eh, wala, ingat po tay, ingat.
Yes, sir.
Yeah, ingat po, ingat.